Yan. Hello! Hello, hello, hello! Hindi mo na ito gumugulong.
20 minutes.
Hindi, ano, 3 minutes yan.
Ah, 3 minutes.
Okay na, ano eh. Oh. Nagpipintura kami ni Mrs., no? Dito sa kwarto. Ayan, no? Mag-hi ka muna, Mami. Ayan, kasama ko si Mrs. ngayon. Busy kami, busy sa ano, ayan, no? Sana to sa kwarto to ng bata, kaya kailangan kasi, ano, mapinturahan na ngayon. Una puti, tapos nung nakaraan puti ito eh.
Kulay gray na.
Kami mismo nagpintura ito ng ano, puti, tapos ngayon naman kulay gray. Ewan ko lang, baka meron pang final siguro to, yung pang tinatawag na third coating. No? Siguro, baka lang siguro to puti siguro last nito. Hindi ko alam eh. Ayan. Don't forget ma-subscribe YouTube channel ang mga ano, mga guys, ha. Ha? Like, comment, and share na rin po para may makapanood po dito sa aming, ano, aming mga ginagawa. Ni Mrs., ayan. Kasama ko si Mrs. lagi pag-content, pagtrabaho, dito kaya ito yung ginagawa namin. Ayan pa, mami, no? Ayan pa. At medyo mahaba-haba itong gagawin namin. Kasi yung taas yata, yung sa may taas yata, ewan ko lang dito. Siguro puti rin siguro, baka doble siguro puti yan. Depende na rin ko siguro sa may-ari, no? Kung anong gusto, kung kulay pink, violet, orange. <laughs> Ay, nako. Kaya huwag niyo pa kalimutan mag-subscribe sa akin, ha. Subscribe sa aking YouTube channel, mga kapatid, ha. Ayan, para naman po at kahit yun lang po maitulong niyo sa akin, siyempre sa aking pamilya. Of course, sa sarili ko para siyempre hindi naman ito pupunta sa akin kundi sa deserve ko, no? Kung sakali tayo po ay magkaroon dito ng sasahurin. Kaya sana nga, no? Ayan. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking channel, ha, mga kapatid, ha? Para naman po may makapanood po sa, okay, baka makakita sa aking, ano, sa aking mga channel, sa aking mga videos. Ayan, ha. Isang mapagpalang araw po sa lahat yan. Ayan, tayo po ay mag-end na. Thank you, thank you, thank you for watching. Ayan, oh. Napakadumi ko. Bye-bye na po, bye-bye.